Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay August twenty-nine, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, chapter six, verse seventeen to twenty-nine. Noong panahong iyon, si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan dahil kay Herodias. Ang babaeng ito'y asawa ni Felipe na kapatid ni Herodes, ngunit kinakasama niya. Laging sinasabi sa kanya ni Juan, "Hindi matuwid na kunin ninyo ang asawa ng inyong kapatid." Kaya't si Herodias ay nagkimkim ng galit kay Juan. Hinangad niyang ipapatay ito, ngunit hindi niya magawa sapagkat natatakot si Herodes kay Juan. Alam niyang ito'y taong matuwid at banal, kaya't ipinapagsanggalang niya. Gustong-gusto niya makinig kay Juan, bagamat labis siyang nababagabag sa mga sinasabi nito. Sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataon si Herodias. Nang anyayahan ni Herodes sa kanyang kaarawan ang kanyang mga kagawad, mga pinuno ng hukbo at mga pangunahing mamamayan ng Galilea. Pumasok ang anak na babae ni Herodias at nagsayaw. Labis na nasiyahan si Herodes at ang mga panauhin, kaya't sinabi ng hari sa dalaga, "Hingin mo sa akin ang anumang ibig mo at ibibigay ko sa iyo." At isinumpa pa niyang ibibigay kahit ang kalahati ng kanyang kaharian kung ito ang hihilingin. Lumabas ang dalaga at tinanong ang kanyang ina, "Ano po ang hihingin ko?" "Ang ulo ni Juan Bautista," sagot ng ina. Dali-daling nagbalik ang dalaga sa kinaroroonan ng hari. "Ang ibig ko po'y ibigay ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista," sabi niya. Labis na nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang sumpa na narinig ng kanyang mga panauhin, hindi niya matanggihan ang dalaga. Kaagad niyang iniutos sa isang bantay na dalhin sa kanya ang ulo ni Juan. Sumunod ang bantay at pinugutan si Juan sa bilangguan. Inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Ibinigay naman iyon ng dalaga sa kanyang ina. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa gospel natin ngayon, narinig natin ang kwento ng pagpatay kay San Juan Bautista. Siya ay pinugutan ng ulo dahil sa galit ni Herodias, asawa ng kapatid ni Herodes. Bakit siya nagagalit? Dahil tinawag siya ni Juan at sinasabing mali ang relasyon nila. Si Juan ay nagsasalita laban sa kasalanan. Hindi siya natatakot kahit ang kaharap niya ay hari. Sa kabilang banda, dahil dito, si Herodias ay nagkimkim ng galit. Pero si Herodes, kahit natatakot ay ginagalang si Juan at nakikinig sa kanya. Ibig sabihin, may tinig ng katotohanan na hindi niya kayang itaboy. Hanggang sa dumating ang oras ng kasiyahan at pagpapasikat, sa halip na pakinggan ang tinig ng konsensya, pinili ni Herodes ang pressure ng paligid. Nahiya siya sa mga bisita. Ang resulta, ang kamatayan ng isang inosente. Kung isipin natin, parang ganito rin tayo sa buhay. May mga pagkakataon na alam nating mali ang isang bagay. Pero dahil sa pressure, dahil sa hiya, dahil sa takot na mawalan, pinili nating tumahimik o makiuso. Halimbawa, sa trabaho, may mali tayong nakikita pero iniisip natin, nako, wala akong laban dyan, baka ako pa ang masisante. O kaya ay sa pamilya, may maling nakakasanayan pero mas pinili nating manahimik kaysa sa makasira ng samahan. O minsan, tayo mismo ay nasa posisyon na gumagawa ng tama, pero dahil natatakot tayong mawala ang respeto ng tao, pumapayag na lang tayo sa mali. Pero mga kapatid, ipinapaalala sa atin ang kwento ni San Juan Bautista. Ang katotohanan ay laging mahalaga, kahit mahirap, kahit may kapalit. Ang Diyos ang nakakaalam at siya ang magagantimpala. Kaya sa araw na ito, let us pray for courage. Hindi madali ang maging katulad ni Juan Bautista, pero sa tulong ng Diyos, kaya nating manindigan. Let us pray. Panginoon, salamat po sa halimbawa ni Juan Bautista na hindi natakot magsabi ng totoo kahit ito ay nagdala ng kapahamakan sa kanya. Bigyan niyo rin po kami ng tapang na manindigan para sa tama at sa mabuti, kahit mahirap, kahit may kapalit. Turuan niyo kaming magmahal na may katotohanan at magpahayag ng katotohanan na may pagmamahal. Nawa ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong liwanag at kalooban. Amen.
Mga kapatid, share natin yung gospel na ito. Baka meron kang mga kakilala, merong member ng G C ninyo, ng pamilya, ng mga kaibigan, na naghihintay lang ng gospel na ito para magsabi ng katotohanan. Hayaan natin na ang salita ng Diyos ay makarating sa mas maraming buhay dahil ang salita ng Diyos ay buhay at patuloy na kumikilos. Huwag din natin kalimutang mag-follow sa ating mga social media account, Kuya Sam Pagaduan. No. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, lagi nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.